Magagawa kami ng dynamite. Pampulutan.
Ay!
Wala, sabihin kong pang merienda. Pampulutan talaga to, ano. Simula pa lang.
Ang galing mag-vlog. Ang galing mag-vlog. O, ano pa?
Kung sa akin itutok.
<laughs> Sa akin itutok. Okay, ano na sabi mo, Ate Che? Ha?
Wala akong masasabi.
Bakit?
Mahalang na daw ang kamay niya.
Oo, sinasabi ko na sa inyo, magguantes kayo, ayaw nyo.
May apo pa ako kung hahawakan.
Oh, te. Pag nakalimutan mo ilagay yan sa mata mo.
Yung inaano nga ako ni Kuya Jerry kanina, may muta daw ako.
Oh, nakasama na yung muta.
Paano, pinapahawakan
Sabi mo, ito, malanit na yung kamay namin
<laughs>
Takot ka.
Kaalis ng buto ng Lara. Sabi ko sa inyo, magguantes kayo, ayaw nyo maniwala sa akin.
Sabi ko lang yun.
Ako, anong gagawin ko?
Wala.
Upo ka lang dyan.
Ganyan ka lang.